Hello mga ka-Vega! Bagong araw para sa bagong video na naman. So ngayon magtatagalog tayo dahil mayroon tayong mga followers na mga Tagalog hindi makaintindi ng mga Bisaya. So kita ang mag-adjust din dapita. So mga ka-Vega, ngayon is kasi nagkasabay kami mag-out ni Lito. So nagkasabay kami pauwi kasi sabay kaming uh, to, tatanda. <laughs> Ay, so sabay kaming umuwi ngayon dahil nag-out kami sa trabaho ng maaga. Sa aming paglalakad mga ka-Vega, so nakita namin si Klang Klang. So finiflex ko ito dahil one of my close friend to ito at nag-turn around pa siya ng ganyan. O, diba?
Wow!
Siyempre, pagdating namin sa bahay, naglulungag o nagsaing tayo. Kasi, mm, bibili pa tayo, is mahal naman. So naglo- kailangan natin yung kislan, hugasan ang bigas para hindi naman pwede na ditsuin natin longagin, longagin, ay longagin, uh, isaing, no? Kailangan natin hugasan at pagkatapos hugasan, ilagay na natin sa pinakamalinis na butin at pasigain na natin. Pasigain, ay, lagyan ng apoy. Siyempre, while nagsaing tayo, magluluto tayo ng puso ng saging. Yes! Magluto tayo ng puso ng saging with special delicacy. Lagyan natin ng egg at mga paminta at mga panakot. Ano ba panakot? Um, may momo ba nito? Meron tayong uh, harina at saka chop-chop-chopin natin ng uh, ginagmay yung puso. Ah, ginagmay. Basta kayo nang bahala sa Tagalog ko. Tapos, ganyanin lang natin ang puso ng saging. So, syempre, masusurprise talaga kayo dito dahil sobrang sarap ang niluluto namin ni Litot. Ito ang uh, tortang puso ng saging. So, syempre, ito ang favorite niya.
Wow!
So, lulutuin natin niya dahil ang puso niya ay sa akin. Eh! So, ngayon siya ang nag-aad-ad at nag- nagcha-chop, nag-aad-ad ba? Uy! Nagcha-chop ng mga lamas. Lamas, mga paminta o yan, ganyan. So, ngayon, eh, tinutulungan niya ako. Flex ko lang yung kortina na green, na pang babae talaga na kortina. So, siya ang nag-aad-ad, nag-aad-ad, nag-aad-ad ng mga lamas dyan, mga ka-Vega. At ngayon, tinutulungan ko kasi mabagal talaga siya. Gusto ko, sinabi ko nga ako na lang para mas mabilis. Dahil mabilis tumibok ang puso ko kapag nakikita ka. Eh, ganyan mga ka-Vega. So ngayon, so hindi pa kayo ba nakatry? Sino bang nakatry ng, ng mga puso ng saging na tinotortang uh, puso ng saging? No? Ito ay, um, ang makaka-relate lang nito, no, siguro ay yung mga taga-probinsya kasi wala naman siguro mga puso ng saging dito sa ano eh, sa sa sa, sa ano ba, sa syudad. No, sa probinsya, Makikita mo ng mga left to the left to the right and to the front and to the back, may mga maraming puso ng saging doon. At hindi pa maano, hindi binibenta. Pwede ka lang namang hingi ng kapitbahay ng mga puso ng saging, ganyan-ganyan, at makakaluto ka na. Pero dito sa ano, no, kailangan mo pang bumili. And syempre, ah, tapos na tayo mag-ano, may kaha tayo. Luto na ang ating kanin. At ngayon ay magluluto na tayo ng tortang puso ng saging. Syempre, lagyan natin ng edible oil. Edible or oil. Edible man sa Bisaya yan. Mantika man sa Bisaya yan. So, edible or mantika or oil sa English. Yan yan. Minimix na natin yan lahat. Minimix na natin. Tapos, pagkatapos natin yan, is kailangan natin painitin yung ulo, ay ulo, yung kaha, yung ano, kawali. Kung mainit ang kawali, ilalagay na natin yung ating mixture na puso ng saging. Tapos, ah, okay. Kailangan lang natin sulitin yung um, area ng ano, kalaha. Ay, kalaha ba? Kalaha sa Bisaya, mga Tagalog. Shout out pala sa ating mga viewers na Tagalog na nanonood ngayon. At syempre, ganyan-ganyan na. While kumukulo ang mga mantika, mga mantika, kumukulo ang mantika, eto na ang ating finished product. Ganyan, ganyan. At syempre, kakain na tayo, kakainin ko na siya. Eh, kumakain na kami. Ano ba, ano bang totoo nito eh? Kumakain na kami at kakain na kami. Kain na tayo at naghihungitan kami. Nag-enjoy na lang talaga kami sa kumakain, kumakain sa aming kainan. At approve na approve siya sa ating lasa. Masarap daw ako, mga kabeka. So ano pa hinihintay nyo? Magluto na kayo ng puso ng saging at tikman ninyo kung gaano ba kasarap ang tortang puso ng saging. So, ano bang hinihintay nyo, mga kabeka? Please share this video. Thank you so much!